Kuha eh, ganito.
Ito guys, oh, Skygo 200cc.
Kaysa RE kasi, ano kasi, ang pangit yung mabib.
Ayan. Ayan guys, oh.
Pero pwedeng ano yan.
5 speed Skygo 200cc. Yan. Ang makina, ang motor niya ito.
Ito Laguna.
Anong tawag sa'yo? King Cab. Commuter. Meron dito niya sa Candelaria. Kaya yung mga ganitong gusto pang service, meron dito sa Candelaria, Quezon yan, oh. King Cab.
Vlog mo para mapanood ko din.
Ayan si sir. Pumasyal dito. Sir, taga saan niya kayo?
Ito.
San Pedro, Laguna. O yan oh. Ang ganda ng makina oh. King Cab. 200. CG 200 po makina mga idol oh. Ganda. Quality. 5 speed. All around din po kambyo. All around.
Rotary.
Ayun, rotary.
Nakarating na ng Bicol.
Okay, nakarating na po ng Bicol.
Dalawang beses na.
Aba, layo na po.
Tagaytay.
Tagaytay.
Siyam kami sumakay.
Ayan mga idol, oh, pang commuter. Service ng family.
Out sa bituang manok.
<laughs> Malakas din.
Ilagay mo doon sa harap sa Mistuda. Oo, sa Mistuda yan.
Oh, yan oh. Oh, yan oh. Shoutout po sa Sawistuda.
Mga sa Mistuda.
<laughs> Ayan mga idol oh. King Cab.